Good morning everyone! Once again, nandito na naman tayo sa ating mga paglalakbay, sa ating paglalako ng paninda nating puto. Linggo ngayon. Araw ng linggo, araw ng palengke sa bayan ng Cuartero, kaya doon tayo pupunta. Maglalakad tayo para mabawasan ang ating puto pagdating natin doon sa bayan. Sana may bibili habang nandito tayo sa kalsada. Maulan ngayon, madalas ang, madulas ang daan. Kaya dapat mag-ingat sa ating mga hakbang. Yan. Madulas, delikado, baka mapilayan tayo pag tayo bumagsak. Puto, puto, puto mga suki, puto! Kailangan natin magmadali kasi baka magsiuwian na yung ating mga suki. Sa banda rito nakapisto ang babuyan. Ayan o, mura ang kanyang baboy rito. Ang ating kaibigan, ang suki natin sa puto. Kaya sa sino mang gustong bumili ng baboy, karneng baboy, dito lang kayo pumunta, malapit sa Uyapan. Ang ganda ng kanyang pwesto. Ayun o. Hmm. Dito sa Sitio Gisok, Barangay Nagba, Cuartero, Capiz. Hanapin nyo lang ang gwapong mukha na ito. Yan, ang gwapong tindero. Tuloy tayo sa ating paglalakbay patungong bayan ng Cuartero para maabutan natin yung ating mga suki. Nakakatuwa ang kapatid na taga-lokal ng Agdahon kasi napadaan sila sa aking tabi habang sila ay papunta ng bayan. Hinintuan nila ako ng kanilang tricycle. Akala kasi nila sasakay ako. Kaso ano tayo maglako kung nakasakay tayo sa kanilang tricycle, dapat maglakad tayo papuntang bayan. Kasi unang-una, sayang din yung ating pamasahe. At sayang din yung maibenta natin. Yung bibili ng ating panindang puto habang nasa daan. Puto kayo dyan, puto! Mainit pa! Mainit pa! Muntik na tayong mahagip ng sasakyan na yan ah. Humaharurot, humahagibis ang ah, ano ba yun, yung van na yun. Lalo na't aspaltado ang kalsada, kaya ingat-ingat sa ating mga hakbang dahil baka madulas tayo. Nandito na tayo sa Sitio San Jose. Malapit na tayo sa bayan ng Cuartero. Ang lugar na ito ay uh, yung crossing na yan, yung kalsadang yan, yan ang papuntang Sitio Talaytay ng Barangay Nagba, Cuartero, Capiz. Dati-rati dumadaan ako dyan, pero ngayon,
Tayo na! Eh! Tayo na!
eh, nagbablog ako.
Ah.
<laughs> Thank you, thank you. <laughs> Pinapasakay na naman tayo. Shout out sa ating kapatid na si Kaliti. Ano ba apelyido ni Kaliti? <laughs> Kalimutan ko ang apelyido ni Kaliti sa lokal ng Agdahon at kay um, kaibigan natin si Bitik na taga Cabugao na nakalok sa atin ng sakay sa kanilang mga tricycle papuntang bayan. Kaya lang, we must have to walk. We must have to walk towards the town. Di bale, malapit na lang naman tayo eh. Ilang hakbang na lang yan. May nadaanan tayong nagtatrabaho sa tabi ng kalsada. Ay, sa lute pala, naglilinis. Oh. Bibili na po to.
Vlogger, magaling. Pila puto mo?
Tag twenty lang.
twenty?
Oh, twenty, ayan. Oh.
Dos?
Ito, mga nagtatrabaho. Oops. Uh,
Hi guys! Ari kami di subong, bakal puto.
oh. Oh. Hmm.
Na testingan ta na puto manami. Mananam.
Yeah, mananam. Okay.
Hindi na iya puto kundi ginansya.
<laughs> Ginansya daw. Iba kasi ang kahulugan ng puto rito.
Oo.
Bankruptcy ang puto sa kanila. Oh. Ayan, maraming salamat sa pagbili nyo ng puto.
Puto, ginansya lang, hindi puto.
Okay.
<laughs>
Naglilinis lang rito sa isang lote. Ayan. Okay, salamat gid. Damang salamat.
Thank you.
Habang naglalakbay tayo guys, napadaan tayo rito sa kaibigan natin. Yun. Si uh, Ma'am Sonia Yusa na nakaburol sa kanyang tahanan. Yan, saan siya ilubong?
Seventeen.
seventeen?
Hoy!
Ano ang sabi? Okay lang?
Nag-iwan tayo guys ng dalawang balot para kay sa Facebook friend natin na si um, Lelibet Piusa Bulkaran at kay Madam Sonia. Bagamat ang gusto nun nung buhay pa siya ay walang balot na puto. Yun ang gustong gusto talaga nun. Kaso dalawang, ba, dalawang balot na parehong may dahon ang ating naibigay. Okay lang yun. Hindi naman, hindi na rin naman siya makakain nun. Para na lang sa kanyang mga mahal sa buhay. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating paglalakbay patungo sa bayan ng Cuartero. Sana maubos ang ating panindang puto. Ay! Sige lang! <laughs> Tagay daw. Bawal sa atin ang tagay. Di ko pa rin nakalimutan yung pagkakataon na naglako ako sa isang baya, sa isang sa barangay ng ano, Mapulang Bato, na naginuman ang isang grupo sa loob ng isang bahay. Ang puto ko dati ay tig sa sampung piso pa lang ang balot. Kumuha yung may-ari ng bahay ng limang balot. Nagkakahalaga ng singkwenta pesos yun. Binuksan nila, kinain nila kaagad. E naginuman sila. Pagkatapos sabi niya, tagay ka muna. Sabi ko, hindi pwede.